Yun. Ayan.
Pero makita siya.
Hindi.
Lagay ko sa YouTube yan.
Lagyan mo ng tubig.
Ah, mother ba?
The murderer. Yan. Hmm. Hmm. Kita ka na. Papunta sa stage siya.
Sir,
Hindi. Eh, nasan na nga yun ang gusto ko makausap kay Kwan. Oo. Kaya na, Kri. Eh, sige, ta, kailangan ko talaga at meron akong ano. Ano ba ito? May, may audio? Wala.
Oo, oh, may audio. Lahat, rinig na rinig ka.
Ay, naku lang nga.
Kaya nga yung ano yung kanta ni Renz Verano doon sa Vigan.
Ay, oo.
No, meron na sa Facebook na yun.
Ay, pa, pa, parinig mo. Talo ka ko, dumat. May Renz Verano sa Vigan.
Ang bayad lang dun eh, lata.
Oh, mga plastic yan. Binutin namin yung plastic.
Bigla nga kakanta sa Vigan. <laughs> Hindi, ano yan, yung nag- nagbabakal boses.
Kanta ka. Renz Verano. Meron pa siya yung kan eh.
Yan yung ibon.
Ganun pa yung sayaw niya eh.
Ayun nga yung nasave, nasave ko dyan. Madilim lang eh. Against the light ko to.